Check the mic and make sure it sound right, boy.
Good day mga kabikami. May nababalitaan ako, marami na raw ang mga natigil sa pagbibisikleta noon ang nagbabalik loob na ngayon sa pagpadyak at mabuting simula ng pagbabalik mo sa isang group ride. Nang sa ganun, ay merong aalalay sa iyo kung sakaling biglang magdilim ang paningin mo o mahilo o mawala ng malay kapag kinapos ka ng hangin. So for today's short video, pag-uusapan po natin kung paano ba mag-group ride. Maaaring sinasabi ng ilan sa inyo, simple lang naman yan, bakit kailangan pang pag-usapan? Magkaayaan lang, then ride na kayo. Ganun lang kasimple yon. Sa totoo lang, hindi. May ilan akong personal na nakita at nabalitaan na mga naging aberya sa group ride. Nariyan yung nawalay sa kanyang grupo at di na alam kung nasaan sila at di na rin alam kung paano babalik pa uwi. Nawalay dahil naiwanan, naligaw o nasiraan ng bike. Nariyan din yung mga grupo ng mga siklista na talaga namang ang laking sagabal sa kalsada, mga kamote cyclist. At nariyan pa rin yung sila-sila mismo ay nagkakabanggaan. Sa short video na ito ay pag-uusapan po natin ang ilang mga patakarang dapat natin pairalin para maiwasan ang ganitong mga aberya. Bagong lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Brent Jasper Digap, Maki, Odek Mercado, Kahel Cruz, Hindi Ito Vlog, hashtag Pedicab Driver Cruz Vlog, Brent Benedict, at kay Hustler Vibe. Sa mga nais mong pa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Bago pa man kayo mag-ride, mas mabuti kung alam na ng mga kasama mo sa group ride ang mga patakarang ito. Number one, kailangan mapagkasunduan na ninyo kung ano magiging ruta ninyo o anong kalsada ang mga dadaanan ninyo tungo sa inyong destinasyon. Bilang kasapi ng grupo, obligasyon mong aralin ang ruta na dadaanan ninyo.
Binmaley Beach, tapos kakaliwa tayo papuntang Capitol.
Number two, magtakda ng mga stopovers. Kung malayo ang inyong destinasyon, kailangan mapagkasunduan ninyo kung saan kayo hihinto para mag-regroup. Ito ay para makahabol o makapagpahinga rin yung mga kasama natin na hindi kalakasan. Ito rin ay pagkakataon para kumustahin ninyo yung mga kasama ninyo kung okay pa ba sila. Baka may iniinda na pala silang sakit.
Ah, kumusta, Christopher? Kumusta? Okay lang? <laughs> Kaya pa?
Number three, magtakda ng tamang bilis. Kailangan mapagkasunduan na ninyo kung gaano kayo kabilis sa pagpadyak. thirty k p h ba? twenty-five k p h? O twenty twenty lang?
Takbuhan namin is mga twenty-five lang, ano? Okay na yan.
twenty-five.
Okay, okay. Mga twenty-five takbuhan namin. So, So ako lang may speedometer, so ako lang yung mauna.
Ang inyong bilis ay nakadepende sa pinakamabilis na kaya ng pinakamahina sa inyo sa grupo. Kung bago pa lang kayo magkakakilala, after several stops, malalaman mo na rin kung ano ang pinakamabilis na kaya ng pinakamahina sa grupo. Kung ikaw ang may speedometer, isuggest mo na sa grupo na ganito lang dapat ang speed o pacing ninyo para walang maiwan. Kung ikaw lang ang may speedometer, ikaw na mag-volunteer na magtrangko o manguna kung alam mo naman ang dadaanan ninyo. Kung malakas ka, kailangan magkaroon ng disiplina na huwag mag-overtake o kumalas sa linya o mag-breakaway. Sa pagkakataong ito ay hanggang twenty-five kilometers per hour lang ang takbo namin dahil twenty-five kilometers per hour lang ang kaya ng newbie na kasama namin. Ito ang magiging maintaining speed namin. Pero kailangan tandaan natin na habang tumatagal ay magiging mas mababa pa ang maintaining speed na ito dahil mapapagod din kalaunan ang mga kasama mo. Kung ikaw naman ang pinakamahina sa grupo at feeling mo hindi mo na kayang i-maintain ang current speed ninyo, huwag mahiyang magsabi sa sinusundan mo.
Kuya, kaunting bagal lang.
Siya naman ay magsasabi rin sa sinusundan niya na konting bagal para maipasa naman niya ito sa sinusundan niya and so on.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Number four. Single line formation. Mas mabuti kung isang linya lang tayo sa kalsada. Nang sa ganon ay maiwasan natin na maging sagabal sa iba pang dumadaan sa kalsada. Number five. Tingin sa harapan. Kailangan palagi nakatingin tayo sa harapan at pansinin kung bumabagal ba o bumibilis ba ang nasa harapan mo. Kapag napapansin mo bumabagal siya, kailangan mo rin magbagal. Malalaman mo siya ay babagal kung siya ay biglang tumigil sa pagpedal kahit hindi naman lusong. So kapag tumigil sa pagpedal ang sinusundan mo, makabubuting tumigil ka rin sa pagpedal at maghandang pumiga sa preno. Huwag mong hayaang dumikit ang gulong mo sa gulong niya. Kung hindi, siguradong semplang ang aabutin mo at malamang madamay pa ang mga sumusunod sa iyo. Number six.
It sound right, boy.
Stay online. Mas mabuti kung meron tayong dalang cellphone at nakamonitor tayo sa group chat just in case lang na magkawalaan kayo o magkaroon ng anumang aberya o magkaroon ng mga pagbabago sa plano. At mabuti rin na naka-online dahil baka sakaling kailangan nating tumingin sa mapa para malaman natin kung nasaan tayo at kung tama ba ang daang binabagtas natin.
Ah, napaaga tayo na liko ah. Doon pa pala sa susunod na kanto. Pero pangkaliwa. Pagkakanan tayo, babalik tayo dun sa pinanggalingan natin. Kaliwa. Kaya paliko-liko. Kaliwa. So kaliwa tayo. Babalik.
So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga karagdagang tips sa group ride o kung meron pa kayong ibang mga katanungan, paki-comment na lang po sa ibaba. Alam kong marami pa kayong maidadagdag. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.